Oh.
Ate.
Wow! Grabe naman! Ha? Wala na, wala na. Uy, may checkpoint be!
Ay, ano, huwag na kaya tayong tumuloy. May checkpoint.
Ay, hindi! Uy, hindi! Si ano yan? Bakla yung mga ano yan, yung mga ganggang yan.
Bes, anong ginagawa niyo?
Uy, ano problema niyo?
Pakialam mo, pakialam ko sa'yo ha.
Uy, kitang-kita yung ginagawa niyo, ah. Kitang-kita yung mga ginagawa niyo.
Hindi, naabangan lang namin si Owe. King ina mo, Owa. Pag nakita kita, kupal ka.
Anong ginagawa niyo?
Yel, Yel.
Uy!
Uy! Uy!
Bigyan ako ni Owe. Oo, bigyan ako.
Uy, manahimik mo!
Uy! Gago ka, gago. Ate, ano, okay ka lang ba, ate yan?
Susubukan yung kay mo sa grupo namin. Alam mo naman eh.
Bukol siya dito. Sinapak ni Barney!
Ha?
Sinapak ni Barney! Doon, oh.
Sino pang ni Barney?
Oo, tas
Asan sila?
Nandun, te, tinangay yung motor mo. Uy, dyan lang muna kayo ha. So, ayun guys, inaantay pala namin si At... Speaking of, antay namin si Ate Yel. Si Ate Yel yun, oh. Oh. Wow! Grabe naman! Ha?
Stroll tayo.
Ah, tara.
Stroll na to. Akala ko magme-merienda tayo, te.
Kaya na ba to? Kunin niyo na to.
Iniram lang namin yan.
Okay na yan, tara na.
Ano, tara.
Tara, tara, be, tara.
O, tara.
Dito lang naman tayo. Dito.
O, sige, huwag mo to, be. Huwag mo na patayin yan.
Eh, yan. Saan tayo pupunta, Tiel?
Ayun na lang.
Ha?
Kain tayo?
Basta sunod na lang kayo sa akin.
Ah, sige, sige.
Ayun na lang yung ano natin, vlog natin.
Pwede pa jack yan, Bea.
Ah, hmm, ayan oh.
Matik yan, be. Iniram lang kasi namin to. Tinakas lang
Oh, ayan na, ayan na.
True.
namin. So, ayun guys.
Ayan, let's go.
Magmamotor kami ni Ate Yel kasama si SJ.
Let's.
Kayo sa akin, ah.
Yeah! Tara, let's go.
Tara na, be.
Ito na guys, makalabas na kami ng Ha?
Uy, be, may nahulog! Nahulog yung, nahulog yung wallet ko. Nahulog yung wallet ko.
Nahulog?
Ayun, oh.
Wait lang, balikan natin.
Balikan natin, be. Nahulog, gagi.
Ano ba yun? Be, lagay mo naman sa ano, sa hindi malalaglag.
Sorry, be. Wait lang. Kukunin ko.
Dali.
Sorry, be, ah.
Uy, ala, asan si Ate Yel?
Sundan na lang natin.
Ha?
Sundan na lang natin. Sundan na lang natin. Diyan lang yun, oh. Diyan lang siya may palabas, oh. Kinuha ko kasi yung ano ko, lip tint ko, eh. Maglalagay ako ng lip tint, eh.
Si naman.
Nandyan lang yan, oh. Nandyan lang yan, oh.
Wala nga eh, oh.
Kumaliwa yun, kasi syempre sa coffee shop tayo pupunta, di ba?
Hindi ko alam eh. Sabi mag-stroll lang.
Eh, saan ba pupunta yun? Stroll, saan
Akala ko nga magme-merienda tayo. Wala na, na, wala na. Uy, may checkpoint be!
Eh, ano, huwag na kaya tayong tumuloy. May checkpoint eh.
Ay, hindi! Uy, hindi! Si ano yan?
Saan yan?
Bakla yung mga ano yan, yung mga ganggang yan.
Uy, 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 Ate Punta mo, dali, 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 dali.
Tara, punta natin.
Puntahan mo, puntahan mo, dali. Puntahan mo, dali. Bilisan mo naman, be.
Wait lang, no.
Be, ano na?
Gagi namatay yung ano ko.
Ah, ano ba yan? Ang malas naman.
Sabi, bisa mo na.
Bilisan mo kasi.
Ay, abanti ka muna.
Kawawa naman si Ate Yel. Bilisan mo.
Kasi naman.
Bilisan mo, be. Ano ba naman yung kamalas-malasan mo naman?
Kailangan, ano ba yun?
Bilisan mo, be. Mamaya na ang gawin ng mga yun dun. Bilisan mo. Uy, be, ano na nangyari sa motor?
Tara.
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Bilis! Be, bilisan mo yun, oh. Gagi, oh, kitang-kita yung ginagawa na kay Ate Yel. Gago tong mga to, ah.
Oy!
Uy!
Oy! Ano ginagawa niyo?
Wala si Yel yun eh.
Uy, ano
Anong ginagawa nyo?
Wala yung
problema niyo?
Bakit? Putang ina mo, pakialam ko sa'yo ha.
problema. Oy.
Uy, kitang-kita yung ginagawa nyo, ah.
Inaabangan kasi namin si Owa. Kaya nga, ba, hindi, inaabangan lang namin si Owe.
Kitang-kita yung mga ginagawa nyo.
King ina mo, Owa, pag nakita kita, kupal ka.
Anong wala? Anong ginagawa nyo?
O bakit?
Isang babae, ginaganyan nyo?
Binugbog ako eh.
Di ba kayo owa to?
Oo.
Eh, paano mga bawal tayo?
BBSK, labas ako dyan ha, labas ako dyan.
Uy!
Ano kayo, Owa?
Ano mo na?
Ano kayo?
Oo, dali niyo to, dali niyo to.
Manahimik kayo.
Baba!
Anong baba?
Yel, Yel.
Baba!
Ay,
Putang ina mo!
Uy!
gago ako mo.
Uy!
Baba!
Uy!
Huling-huli ka, ah. Kitang-kita yung ginagawa mo, Ate.
Uy!
Putang ina, sampalin kita eh.
Yel, ano na, pagpasensya mo na.
Uy! Uy, yung motor niya ano? Uy, amin na yung motor!
Uy, tingnan mo, tumami ka.
Gawa.
Bigyan ako ni Owe.
Paano, paano binubuga?
Oo, bigyan ako.
Binubuga?
Uy, manahimik
Gago.
Binubuga?
ka!
Uy, uy!
Ina mo ha.
Gago ka, ga. Ate Yel, ano, okay ka lang ba, Ate Yel?
Aray ko, tara.
Kitang-kita yung ginawa nyo, ah.
BBSK, labas ako dyan ha, labas ako dyan.
Kitang-kita yung mga ginawa nyo, ah. Mga walang iya kayo. So, Ate Yel, okay ka lang ba? Masakit. Gago, sinapak si Ate Yel.
Ate, okay ka lang. Halika na, sakay na tayo sa motor.
Siya.
Susumbong natin yung kay Owa.
Ayoko, dito na ako. Ayoko na lumapit dyan.
Uy, bak bakla, susumbong kayo sa grupo ko. Tara.
Yung motor, yung motor. Sira ulo talaga yung mga yun. Yung motor mo, be. Ano, Tel? Masakit ba? Putang ina. Punta tayo kay Kuya Owa kaya. Wait lang, tatapapatawag ko kay ano, kay, kay Bibay. Gago talaga huling-huli mga ginagawa ng mga
Pre, dyan lang kayo, Bea. Susumbong kayo, susumbong kayo kay Joshua sa grupo namin. Joshua! Joshua! Si Ate Yel!
Ano?
Sinampal ni Barney!
Ha?
Sinampal!
Tara, kay Baki.
Tara! Tapos yung motor mo kinuha!
Ha? Ba't ba't yung motor ko?
Tinangay yung motor mo! Hindi ko nga mapaglaban eh. Alam mo naman eh.
Ano, may bukol siya dito. Sinapak ni Barney!
Ha?
Sinapak ni Barney! Doon oh!
Sino bang ni Barney?
Oo, tas hinarangan.
Asan sila?
Siya lang.
Nandun te, tinangay yung motor mo. Uy, dyan lang muna kayo ha.